Yes, Mr. Chair.
Oh, yes. Do you know that, Ma'am Soledad?
Yes po, Your Honor.
Oh, yes. Okay. So, based on that, kaya nagkaroon ng additional pondo. 'Di ba?
Yes.
So the additional pondo is not only because of the escalation and everything, it's because nagbabago kami ngayon from a tenant, we want now to fit it out. 'Di ba? Okay. So, nasa screen natin ngayon yung additional 10B. Hindi ko muna kayo tatanungin dito sa 875 million for security, 577 for broadcast, 766 for IT, safety and building management 294, furniture fixtures 381, and management consulting 75 kasi hindi naman sa inyo nanggaling yung amount na yan, hindi ba?
Hindi po.
Tama, Sir Aguinaldo? Hindi sa inyo galing yan, di ba?
Yes, Mr. Chair.
Oh.
Hindi sa amin galing yan.
Assistant Secretary Molano, hindi sa inyo galing yan, di ba? Okay. Pero yung ibabaw na 7.3 billion, sa inyo galing yan.
Yes po.
Sa DP galing yan.
Yes po.
Yes, okay. So diyan ko kayo tatanungin. Anong covered nito? Kung aprubahan namin to, anong covered nito? Pag assuming hindi ko to inabot, inooan natin to, tapos na yung buong building or meron pang phase 4? Ma'am, ilinawin ko bakit ko tinatanong ha. Kasi nga ayokong approvean natin whatever and then meron pa palang phase 4, may phase 5 pa. So for example, ma'am, I'll be very specific. 663 million landscaping. Halaman na ng dalawang syudad yan. Lahat na ng EDSA, lahat na ng C5, malalagyan na ng halaman. Ang alam ko dun sa, di ba ang landscaping, Asec Molano, may hardscape and softscape yan, di ba? Di ba ang hardscape mo kasama na sa core and shell? Kasama na, di ba? So ito ba lahat, softscape to lahat?
Your Honor, may softscapes pa rin po siya, sir.
Yes. No, softscape, yes. I'm asking, ano ang hardscape niya?
May hardscapes pa rin po siya, sir. Since sir, sa phase 2 natin, basement 1 lang yung included natin doon. Bale yung basement 3 and 2 ng yung trench grating, column guards, and wheel guards natin sa may basement 2 and 3 ay naka-include na dun sa 600.
So, ang question ko, ba't hindi nyo sinama sa shell and core yung hardscape? Hindi ba dapat kasama parati yon? Hardscape yun eh. Nandun sa design eh. So, let me answer another question. Di ba despite all the variations, hindi naman dumagdag yung floor area nyo?
Di ba pareho pa rin? Oh, dumoble ang design cost, pero ang pinalitan nyo, panay loob naman eh. Pinalitan natin. Natin, kasi we're in it together. SCT, kayo, kaming mga senador. Di ba? Wala naman tayong dinagdag dito eh. Ito din, kung ano yung original, yung pa rin. Oh. So hindi kayo nasya-shock na 600 million for landscaping?
Your Honor, yung sa question niyo po na hindi siya nadagdag sa core and shell, yung sa ano po natin, yung sa TOR po kasi natin dun sa phase 1, meron po tayo doon na attachment na construction exclusions. Bale po, yung sa hardscapes po and softscapes ay kasama dun sa construction exclusions, kaya hindi po siya kasama sa
Okay, well, two things, no? Paulit-ulit kayo na sinasabi dun sa 8.1, tapos na yung core and shell. Babalikan ko kayo kanina, sinabi niyo yun eh, tapos na eh. With variation order. Tapos ngayon sa phase 3, babalikan niyo ako na may excluded pala for the core and shell. Yun nga sinasabi ko, hindi tayo matatapos pag ganon. Sana from the start, sinabi niyo, sir, 8.1 yon, naging 8.9, pero meron excluded. So can you give me a list ng excluded? Okay? Oh, pero tama ba ako na meron talagang hardscape sa core and shell? Parang may nakita ako sa dami ng binigay niyong dokumento nung Lunes lang. Pasensya na kayo, hindi ko nabasa lahat. Pero parang may nadaanan ako. May hardscape na, di ba? Eh, if you don't have it now, it's okay. Pero project managers, may hardscape ba sa shore and shell? Wala. So, meron, di ba? O meron. So ma'am, paano mo alam pagka-excluded o hindi? Kung ano, per floor yung exclusion or what? Ano ha? There are people telling me, sabihin may anomalya. There are people telling me, sabihin ko walang anomalya. How can I answer them if I do not have the facts? So uulitin ko, I'm not saying may irregularity, I'm not saying may anomalya, hindi ko alam. I know standard yung answer nyo ni Sec Bonoan, Sec Sadain na wala. But now you're seeing the numbers for yourself. I've never seen 600 million landscaping for a building on a ano ha, on a phase 3 na meron pang <laughs> medyo ano na to, ano yung sa Singapore na may garden sa loob ng garden by the base na to.
Your Honor, explain lang po namin yung hardscape na na-involve na include po sa phase 1.
Okay.
Waffle tiles lang po yun, sir. Yun po yung tiles na ini-install po sa mga rampa po natin.
Yeah.
Ngayon, may mga construction exclusions po tayo sa TOR. Katulad po nitong 200 ay 20 mm thick granite finish and meron pong driveway natural stone, cobblestone. So may mga na-exclude pa po maliban po saan.
Ma'am, ito lang gusto ko sanang maintindihan nyo at halos nagmamakaawa na ako na maintindihan natin to lahat. Pera ng gobyerno to.
So nagsimula tayo sa 4.5 billion. Kahit sinong architect ang tanungin mo, shell and core ratio niya dun sa fit out is more or less 45% yung shell and core. So more or less 55% yung fit out, di ba? I-50-50 mo na. So kung nag-umpisa ka sa 4.5 billion, kasama fit out, another 4.59. Gawin mo ng 10 billion kasi 45, 55, 10 billion. Lagay mo na for whatever reason, another 20%, 12, nasa 23 na tayo. So yun ang point ko. Kung pera natin to at mahilig tayo sa halaman, no problem. Mahilig tayo sa cobblestone, no problem. Pero pera ng gobyerno to, we went from 4.5 billion core and shell, so that's more or less 10 billion sa kasama fit out. If we went to 12, 13, sige. Pero pumupunta na tayo sa 23 na hindi pa tayo tapos eh. 'Di ba? So sana maintindihan nyo na kailangan kong tignan at tanungin yan. 'Di ba? Na paano nangyari na hindi natin na-estimate? Tumaas ang presyo ng semento, tumaas presyo ng bakal, pero pumupunta pa rin ako once every few months sa halaman eh. Hindi ganyan kataas ang ano ng halaman. Wala nga bumibili ng halaman ngayon eh. Mga titos at titas, maraming plantitas na pwede magbenta sa pero hindi ganyan kalaki. Yun ang pinupunto ko doon, di ba? That's why Sec Sadain, that's why I said electrical, mechanical, that's another 1.5 billion. Architectural, another 3 billion. Di ba? Doble yan ng 2.35 na for floors 1 to 6. That's why nga I want to understand. So tinatanong ko kay SP kanina, sabi ko, "SP, magkano pinakamalaking nakuha mo bilang senador para ayusin ang opisina mo?" Sabi niya, ang naalala niya 100 ata o 200. Ako naalala ko kalahating milyon ata eh. Never kami nabigyan ng 5 or 10 million each, di ba? Kasi ayoko naman tipirin si Senator Padilla. Pero siguro kung sasabihin ko sa kanya, "Sen, meron ka ng 5 million para ayusin opisina mo." 5 million times 24, that's 120 million versus the 3 billion or hindi ko alam sa 7 billion na yun kung magkano doon. Kasi hindi kasama dyan yung mga hallway eh. Kasama na yun sa core eh. Di ba? Pero yung mga wallpaper, etc., pwede. Di ba? So, para matapos tayo, ma'am, no? How can I review this na malaman? Kasi I'm not willing to pay two project managers. I'm not also willing, I'm willing to keep some of the consultants after they submit a report na kailangan ko sila. Di ba? Pero how do I get to it na ganun din, di ba? May nakita na ba kayo na IT na magkano ang IT dyan? 2 billion, no? IT na ng isang buong syudad yan eh. Tinatanong ko kay Senator Padilla, broadcast system. Sabi ko, "Boss, magkano magbuo ng isang studio?"
Eh 577 million kasama na isang building dyan eh. Oh. Eh, so, if yan talaga yung cost, itataya ko mukha ko sa taong bayan. Oh, wala tayong magagawa. Yan ang cost eh. Eh di kayo ano, kaya mo ako bigyan ng broadcast system na 400 million, di bigyan mo ako. Kung yan talaga cost. Pero kung